Magandang araw mga idol, kumusta po kayong lahat? Good news po, dahil ngayong araw po ay meron po ulit tayong incentives. So pangatlong linggo na po natin ngayon ng incentives. Kasama po dyan yung uh, Cebu, Cagayan de Oro at Mega Manila. Pag sinabing Mega Manila, kasama po dyan yung Cavite, Laguna, Bulacan at Rizal. Kasi maraming nalilito kung ano daw yung kasama sa Mega Manila. Minsan nagtatanong pa kung kasama daw yung N C R. Siyempre kasama po yan sa Mega Manila. Simula ngayong araw, May twenty-three hanggang May thirty-one, ay meron tayong incentives na ninety rides sa loob din po ng nine days. Okay, so pumapatak siya na ten rides lang araw-araw. So pag na-hit mo yon, magkakaroon ka ng additional nine hundred na papasok sa iyong top-up wallet at pwede mong i-cash out mo agad yan. Okay? Sa mga nagtatanong ng mga nakaraang incentives na bakit wala pa yung uh, top-up ninyo, nung unang incentives natin nakaraang linggo, baka ngayong araw May twenty-three, papasok na po yan. Kasi lahat po ng incentives natin na nilala-, na nilalabas, basahin niyo po na maigi sa bandang dulo dahil meron po nakalagay dyan kung kailan papasok yung top-up wallet ninyo. On or before po, may nakalagay dyan, okay? So, nandito po sa lahat yung incentives nakaraan kung kailan papasok. Basahin nyo na lang. Ayan, okay? Paalala lang ha, Joyride M C Taxi Rides lang po lahat ang kasama sa incentives natin, hindi po kasama yung delivery. Baka kasi mag-expect kayo na na-hit nyo na yung, uh, incentives, yung pala may kasama kayong booking na delivery. Okay? So, hindi po kasama sa bilang yung delivery. M C Taxi Rides lang po lahat. Uh, huwag sana natin kalimutan yung safety pa rin. So, safety is always our priority ha. Mag-ingat pa rin palagi at alam naman namin na may hit nyo yan at huwag yung i-pressure yung sarili kasi delikado po yan pag na-pressure kayo. Relax lang sa biyahe, okay? ten rides lang naman po yan daily. Alam naman namin kaya nyo po yan. Kung hindi po kaya, huwag pong pilitin. Ang mahalaga ay ligtas kayo makauwi sa bahay ninyo, sa pamilya ninyo. Okay? Yun lang at, uh, good luck at congratulations po agad sa lahat ng mga kahit ng ating, uh, incentives. Mag-ingat kayo lagi sa biyahe mga idol. Kita-kits po tayo soon.